Kuya, please, pautangin mo naman ako ng pera. Kailangan, kailangan ko lang talaga pambili ng gamot ng anak ko.
Kahit sandamakmak pa yung pera ko, hindi kita papahiramin.
Kuya, pasensya na. Kailangan ko lang talaga ng pera.
Oh, anong ginagawa mo dito?
Ah, kuya, alam mo naman na may anak ako, di ba? Kasi na, nasa ospital siya ngayon eh, may sakit. Gusto ko sanang lumapit sa'yo para mangutang ng pera.
Nako, wala akong papautang sa'yo. Aga-aga, nakaka-bad trip ka, umalis ka na nga.
Kuya, please, pautangin mo naman ako ng pera. Kailangan, kailangan ko lang talaga pambili ng gamot ng anak ko.
Eh wala nga, di ba? Bingi ka ba? Ang aga-aga lang buburaot ka dito, tapos manghihingi ka ng pera. Hindi ko kasalanan na may sakit yung anak mo. Tapos di mo man lang kayang ipagamot kapag nagkakasakit.
Kuya, ikaw lang naman yung kilala kong kamag-anak dito eh. Saka ngayon lang naman ako lumapit. Saka alam ko naman na mas maganda ang buhay mo kaysa sa amin, kaya nagbabaka sakali akong mapa, mapautang mo man lang ako ng pera.
O eh ano naman kung may pera ako? At kamag-anak kita. Kahit sandamakmak pa yung pera ko, hindi kita papahiramin. Kasi pera ko yun, pinaghirapan ko yun. At ikaw, mahiya ka sa buhay na meron ka. Alam mo, pinili mo yung buhay mo eh. Meron kang anak, may sakit, ngayon hindi ka handa. Ngayon sa akin ka lalapit, ako buburautin mo dito. Diyan ka na nga.
Kuya, pasensya na. Kailangan ko lang talaga ng pera.
Hmm. Ah, bakit po, ma'am? Ah, bawal po ba ako dito? Ah, alis na lang po ako.
Ay, hindi kuya. Okay lang. Hindi naman akin yan eh.
Ah, ah, ma'am! Baka nauuhaw po ako. Gusto niyo po ng tubig. Di pa po nabuksan to.
Ha?
Tubig po.
Ang bait mo naman. Actually, hindi talaga ako okay eh. Kasi kagagaling ko lang sa ospital. May sakit yung anak ko. Namomroblema ako sa pera.
Ah, ganun po ba? Ah, ma'am. Ito po, tanggapin niyo po yan.
Ha? Pero paano ka?
Hindi, okay lang po. Manlimos na lang po ako ulit. Mas kailangan niyo po po yan.
Pero hindi mo naman po ako kilala. Saka, sa sitwasyon nating dalawa, mukhang mas maganda naman yung buhay ko sa'yo. Paano mo nagagawang tulungan ako ng ganito?
Ah, ma'am. Wala naman po sa estado ng buhay yan eh. O kakilala. Ang importante po, nakatulong po ako sa inyo.
Ah, pero tot- ang totoo, kuya, sinadya ko lang napuntahan ka dito para mag-sorry. Kasi kuya, ninakaw ko po yung pera niyo nung isang araw eh. Hindi ko po sinasadya. Baka nadesperada lang po ako na maghanap ng pera. Kaya hindi ko po deserve yung tulong niyo ngayon.
Ah, ma'am, narinig ko naman po lahat yun eh.
Ha?
Opo.
Hin- hindi ka po galit?
Ah, ah, naniniwala naman po ako na minsan, nakagawa tayo ng masama, pero hindi natin sinasadya dahil kailangan natin. At ma'am, naniniwala po ako na mabuting tao po kayo. Sige po, sige, tanggapin niyo na po yan.
Grabe no. Hindi ko akalain na kung sino pa yung ibang tao, siya pang makakaintindi ng sitwasyon ko. Samantalang ikaw, walang-wala ka na nga eh. Grabe ka pa magbigay. Punong-puno ka ng pagmamahal at kabaitan sa kapwa mo. Kaya kuya, babawi ako sa'yo sa mismong sahod ko. Maraming salamat, kuya.
Naku ma'am, wala po yan. Kasi naniniwala po ako na kapag may itinanim ka na kabutihan, merong babalik sa'yo.
Salamat po, kuya.
Ano man po.
Kuya! Kuya, may dala akong pasalubong sa'yo. Pagkain po yan.
Ay.
Huwag niyo pong tanggihan, ha. Tanggapin niyo po yan, please.
Naku, nag-abala ka pa. Diba sinabi ko naman sa'yo na ayos lang ako dito.
Alam mo, sabihin na lang po natin na may isang taong nagsabi sa akin na pag gumawa ka ng kabutihan, babalik at babalik sa'yo yun. Kaya ito, kuya, ibinabalik ko yung mga kabutihan mo sa akin.
Naku, sige sige.
Pero, kamusta na pala yung anak mo?
Kuya, malapit na siyang gumaling at makakalabas na siya bukas. At dahil yun sa'yo. Alam mo kuya, paminsan-minsan papasyalan ka namin dito para makatulong din ako sa'yo.
Nako, salamat sa Diyos at okay na yung anak mo. Pero, tanggihan ko ba naman to? Medyo gutom na nga talaga ako eh. Luto mo ba to?
Opo.
Bango ah!
<laughs> Okay lang po, para sa'yo talaga yan.
Saluhan mo ako. <laughs> Sarap na ito. No?